Nakakarating, hindi naman yun atin.
Panira. Pare, Panira ka naman ay na-fix ko lang naman yun.
Ayan.
So yun nga mga kaaliw, at dahil meron na tayo nabili na panibago natin bibot, at ito na nga, ito yung ating bagong nabili natin kotse sa katas ng ating pagbablog. At kaya, Siyempre, medyo nakakalwang-alwang na, edi siyempre, nakakotse na tayo, siyempre, mga kaaliw.
Wow!
At yun ang kagandahan nito. Ito, ina-flex ko sa inyo. Yan, kitang-kita ninyo. Napakaganda niyan, mga kaaliw. At malayo-layo na ang mararating natin. Kaya samahan yung pasilip ko sa inyo itong magandang kotseng ito.
Nasaan na naman kayo yung isang ini?
Yun na, yun na, ito.
Uy!
Ito na. Ha?
Ikaw ay siguro lasing ka na naman at ikaw ay nagsasari-sari na naman. Nagay.
Hindi naman sari-sari na ano ko lang, na testing ko lang siya.
Nagayabang mo na naman, hindi naman atin iyan. Ano ba ikaw? Tara na nga! Lasing na naman.
Panira ka ay. Panira. Panira ka talaga. Panira ka ng ano.
Dami ang ating Mercedes, oh. Lasing ka ng lasing.
Pare, Panira ka naman ay na-fix ko lang naman yun.
Ayan. Bilisan mo na, manahingahin tayo sa atin.
Panira ka tuloy. Ganda sana nun.